Ayun po, may nabili po sa atin ng gulay. Sari-saring gulay na daw po, bahala na daw po tayo. Ating ipag-harvest dito. Minsan po ganun ay. Kung ano daw meron sa atin, ayun ang kanilang bibilihin. Piliin lang natin maganda. Mm. Ari po ay talong. Oh. Mix mix na gulay. Minsan po ganun ating mamimili. Sasabigi, basta yung pang, siguro mga pang one week nilang ulam o three days pala. Basta sama-sama na po yun. Oh. Ito po. Iba't ibang gulay. Atis po, sasamahan natin. Basta po, sinabi nila na bahala na tayo ay. Bahala ka na utoy. Oh. Yan. Kamatis. Ito po yung mga ano sa atin, oh. Kalabasa, talong. Basta kung ano daw po ang meron. Kumbaga nakakatuwa po at kumbaga para sa akin. Siyempre, pinagtiwala na nila sa atin yung pang-ulam nila. Kumbaga, nakakatuwa po ba? Pag-iisipin ano po, kumbaga ikaw na ang bahala. Oo, kung anong meron dyan. O ay di yun. Ito po yung mga ibibigay natin sa kanila. Yung iba may pasobra na po dito kasi yung mga kamatis ay yung iba po pinamigay na po natin. Oho, yan. Tapos doon tayo sa upo. Samahan natin ang upo. Lahat-lahatan na. Yeah. Yeah, ito po upo.
Ayan po, ito na po yung mga ibebenta natin. Oh. Dito naman tayo sa kangkong. Kangkong po naman. Oh. All around na. Mm. Yan po yung mga kasamahan. Talong. Mm. Lago na po ulit ating kangkong. Oh. Yari na. Oh. Yeah, ito po. Oh. Yung mga order. Hindi man po order, basta sabi sa akin, dalhin mo yun lahat at presyuhan mo. <laughs> Oh, ay di. Lahat ng uri na meron ka. Yung po namang ating picture mustasa bagong spray. Kaya hindi po ano, hindi po natin siya may isama sa harvest yun sa pambenta. Yeah. Hmm. Kalabasa. Yeah.
Oh. Ito po'y dumaan lang ay pinagbilin sa atin. Sila po ay paparoon ang lakad nung bumili. Pag daw po hindi agad sila bumalik, dalhin daw po doon sa bahay. Ay di i-deliver na natin ngayon po. Tara. Uh. Yan, ito po. Parang sarili nga po naman. Ako tapag misit ng gugulin ng panarili ko ay pinagkukuha ko lahat ay. At di ko alin ang maisipan lutuin. Siya po ang ating aanuhin. Lulutuin. Di-deliver na po natin ari. Sa tindahan.